Good morning mga kadon Potpot. Tara, pasok tayo sa trabaho araw ng Sabado. Tara, samahan niyo ako bumiyahe ng ligtas. Andito na tayo sa Green Hills. Pray muna tayo, Lord. Gabayan niyo po ako at ang aking mga pamilya sa araw-araw na pamumuhay, sa aking pagbiyahe ng nakamotor, pati pag drive ko sa aking boss. Lord, gabayan niyo rin po ang kapwa ko riders, motorista, at gabayan niyo rin po layo niyo sa sakit, disgrasya, ang aking mga pinsan, mga Evan, mga Navarrete, mga tito, lahat po ng relatives ko. Gabayan niyo po kami lahat. Kaya yan lamang po aking hiniling sa pangalan ni Jesus. Amen. Pati mga subscribers, followers, viewers. Maraming salamat po. Amen. Yan, dito na tayo sa Connecticut. Sa labas ng EDSA Metro. Yan, maambon. Chill lang ang ating takbo. Madulas ang kalsada, mga, mga riders, paps. Huwag na masyadong magmabilis. Madulas ang kalsada. Baka maaksidente tayo. Huwag lang, huwag naman sana. Hmm. Ganda ng tanawin. Anong kulay ng tsinelas? Ano ang plate number niya? Allen Crossing. Ang Coney Avenue. Ah, wala nang ulan dito. Wala nang ambon dito sa Makati. Guadalupe, sa Viejo.
Yan, bibili muna tayo ng almusal na pansit. Meron na akong pandesal. Ayan, yung pandesal. At yellow. Yan, pasok na tayo dito sa parking. Ayan ang building. Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Pagpalain kayo ng Maykapal. Maraming salamat.